Magandang umaga. Para sa araw na ito, ang ating babasahin talata ay hango mula sa Jonah chapter one, verses one to three. Let me read. The word of the Lord came to Jonah, the son of Amittai, saying, Arise, go to Nineveh, the great city, and cry against it, for their wickedness has come up before me. Verse three. But Jonah rose up to flee to Tarshish from the presence of the Lord. So he went down to Joppa, found a ship which was going to Tarshish, paid the fare, and went into it to go with them to Tarshish from the presence of the Lord. May the Lord bless the reading of His word. Ang ating mapapansin una sa lahat sa talatang binasa po natin ay meron pong isang alagad ng Panginoon. Ang kanyang pangalan ay si Jonah na napag-utusan. No? Ang sabi ng Panginoon sa kanya, bumangon ka at tumungo sa bayan ng Ninive. At doon mo ipahayag ang aking mensahe sa kanila sapagkat laging talamak na ang kanilang kasamaan. Pero sa verse three, makikita po natin, nung bumangon si Jonah, sa halip na sundin ng Panginoon, sa halip na tumungo siya sa bayan ng Ninive, doon siya pumunta sa Tarshish. Quite the very opposite kung saan siya pinag-uutos ng ating Panginoon. Kaya mapapansin po natin, kung babasahin natin ang buong aklat ng Jonah, matutunghayan natin yung kanyang pagtaliwas sa salita ng Panginoon ay nagdulot ng malaking epekto doon sa mga taong nasa kanyang paligid. Kung maalaala ninyo, habang lumalayag yung barko na kanyang sinakyan, karoon ng napakatinding bagyo. Kaya yung mga tripulante ay nagpanik, di na nila alam anong gagawin. Sapagkat talagang grabe yung mga alon, grabe yung pangyayari. Napansin ng isa sa mga tripulante na mayroong sumama doon sa ilalim at himbing na himbing, tulog na tulog. Bumaba ito at kinausap si Jonah at sabi sa kanya, ba nangyayari sa'yo? Nagkakagulo na kami rito. Delikado na yung sitwasyon, mamamatay na kami rito. Ikaw, ang sarap-sarap ng tulog mo. Madalit sabi, doon po nagkaroon po ng pag-uusap, na-realize po ng mga tao na sa buong barko na yaon may kasalanan ay si Jonah, sapagkat siya po ay pinag-utusan ng Panginoon na tumungo sa Ninive, subalit hindi po siya sumunod. Kaya alam niyo naman po, dahil po sa pangyayaring pong yaon at ayon na rin po sa sinabi po ni Jonah, inihagis po siya sa labas po ng barko, nagkaroon po ng kapayapaan at uh, napansin din po natin na doon po ay nilamon po si Jonah, isang napakalaking isda, at kung saan siya ay dinala doon sa naisin ng ating Panginoon. And ano bang mahalagang bagay na ating matutunan sa mga binasa nating talata? Una sa lahat, napakahalaga na tayo ay tatalima kung anuman ang ipinag-uutos ng ating Panginoon. Hindi po tayo makakawala. Bakit po? Sapagkat ang Diyos po natin ay mas nakakaalam kung ano mas mabuti para sa ating mga buhay. At higit sa lahat, ang ating Panginoon ay mayroon po siyang inilaang misyon, mayroon po siyang inilaang gawain na kailangan nating gawin.
Kailangan nating tupdin sapagkat kung hindi po natin ito gagawin, ito'y hindi maging kalugod-lugod sa Kanya at siya'y gagawa at gagawa ng kaparaanan upang tayo ay manumbalik sa ating kaisipan, manumbalik sa ating katinuan at susundin po natin ang bawat kautusan ng ating Panginoon. Ganun po tayo kamahal ng ating Panginoon. Tunghayan po natin sa Jeremiah twenty-nine verse eleven, tingnan po natin kung ano pong nasasaad. Ang sabi po rito, "For I know the plans that I have for you, declares the Lord, plans for welfare and not for calamity, to give you a future and a hope." Ito po yung sabi po ng Panginoon. Alam ko kung ano ang aking planuhin para sa iyo. Ito'y para sa iyong kapakanan, ito'y para sa iyong kabutihan, hindi para sa iyong kasamaan. Sabi niya po, sa sumunod na talata, mapapansin din po natin, sapagkat hindi po natin kakayanin anumang mga bagay sa ating buhay, maliban na lamang kung kasama po natin ang ating Panginoon. Sa verse twelve, "And then you will call upon me and come and pray to me, and I will listen to you." Ikaw ay manawagan sa akin, ikaw ay tumawag sa akin, ikaw ay manalangin sa akin, at ako'y handang makinig. At ang karugtong po na verse thirteen, napakaganda pong sinabi po rito, "And you will seek me and find me when you search me with all your heart." Sa ating nabasa mga talata, ang sabi po niya, tayo manalangin, tayo lumapit sa Kanya. Kilalanin natin siya na siya ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, ang Diyos na may naisin mabuti para sa bawat isa sa atin. At hindi po niya tayo ilalagay po sa isang sitwasyon na tayo mapapahamak. Kaya po, ang sabi din po, dinugtong niya po roon, masasaliksik mo ako, mahahanap mo ako, makakatagpo mo ako kung hahanapin mo ako ng buong buo. When you seek me and you search me with all your heart. Harinawa para sa araw na ito, ito'y maating pagnilay-nilayan. Palalahanan po tayo sa nangyari sa buhay po ni Jonah. Binigyan po ng isang layunin na kanyang gagawin at hindi niya po sinunod ang Panginoon, subalit gumawa po ng kaparaanan ng Panginoon upang matupad niya nag-uutos. At panghuli, mahalaga-mahalaga, sa ating paglapit sa ating Panginoon, tiyakin po natin na ang ating puso ay handang sumunod sa anumang kanyang kalooban, sundin anuman ang kanyang tagubilin, sapagkat alam natin na ang ating Panginoon ay napakadakila at alam niya ang pinakamabuti para sa bawat isa sa atin. Tayo'y manalangin. Maraming maraming salamat, Amang Banal, sapagkat tunay nga po sa araw na ito pinanalalahanan mo po kami na ikaw po ay may magandang layunin para sa bawat isa sa amin. Patawarin niyo kami sa mga pagkakataon ng pag-alinlangan na lumapit po sa inyo. Para sa iba po sa amin, Amang Banal, na hindi pa po kayo nakatagpo. Lord, inihiling po namin, Ama, hipuin mo ang puso ng bawat isa. At hayaan niyo po, Panginoon, na ang kaligtasan sa pamamagitan ng bugtong na anak na si Jesucristo ay maranasan po ng bawat isa sa amin.
Maraming salamat po, Panginoon. Ang lahat ng bagay, Amang Banal, ay amin pong itinatagubilin sa inyo at tulungan niyo po kami na masunod po namin anuman ang inyong alituntunin sapagkat ito po'y para sa amin pong kabutihan. Maraming maraming salamat. Ang lahat ng papuri ay binabalik namin sa iyo sapagkat tunay nga po ikaw lamang ang karapat-dapat ng lahat ng ito. Ito po ay aming samot dalangin sa matamis at makapangyarihang pangalan ni Jesus. Amen at Amen.